Hello, magandang gabi po, mga kababayan. It's Dr. Vitto niyo po, ang inyong Mindoreñong manggagamot. Ngayong araw po, mga kapatid, pag-usapan natin yung mga maling paniniwala pagdating po sa pagligo. Unang-una po kasi namin na rememit sa isang clinic, bawal daw maligo ang may regla. Alam nyo, kapatid, kapag merong menstruation, ito kasi isang part ng normal cycle ng isang babae. Wala pong kasabihan or isang scientific evidence na bawal maligo ang mga pasyente o mga babaeng may menstrual period. Bagkus, mas mainam pa rin po ang naglilinis dahil ito po ay part ng kanilang hygiene, and remember, madumi po ang dugo, kaya kailangan po itong nililinis. Number 2, bawal daw po maligo ang mga batang may trangkaso, yung mga sumasakit ang ulo, kalamnan, may ubo, sipon. Remember, kapatid, mas nakakatulong po sa mga pasyenteng may trangkaso ang araw-araw pong paliligo ng maligamgam na tubig dahil dito po nililinis ang kanilang katawan at mas nakakatulong po para ma-decongest ang pagbabara po ng kanilang mga plema. Pangatlo, kapatid, bawal daw po maligo kapag daw po pinupurga ang isang pasyente. Hindi po totoo yan. Dahil remember, wala naman pong kinalaman po ang isang bulati po sa tiyan sa paliligo. Mas maganda nga po naliligo, pati po yung anal area ng pasyente natin is mas nalilinis po para hindi magkaroon ng parasite dun sa area. At ganoon na rin po sa ating bituka. At wala pong kinalaman po kapag hindi naman kayo naligo dito. Okay? So, pang-apat po, kapatid, bawal daw po maligo ang mga pasyente o mga kababayan natin po na katatapos lamang po magtrabaho. Sa pagdating po sa trabaho kasi, kapag naligo baka daw po mapasma. So, ang gagawin niyo po, kapatid, wala naman po masamang magpahinga muna kayo ng for at least isang oras bago po kayo maligo. Partikular kung kayo po ay nagtrabaho, pinagpawisan po kayo ng matindi, kayo po ay nagkaroon po ng problema sa trabaho, nadumihan kayo, especially kung kayo po ay nasa hospital or nasa mga food industry. At ganoon na rin po sa lahat ng trabaho, mas mainam pa rin po nag-shower po kayo sa gabi. Okay? So ano pang ating dadagdag? May nagtanong pa sa akin na bawal daw po maligo kapag ang pasyente po natin ay nagkakaroon po ng sakit ng ulo at baka daw mabinat. Ito po, kapatid, ay hindi po totoo. Alam niyo po bang napaka-importante po ng paglilinis po ng tubig? Iba yung presko ang katawan at hindi po ito nagko-cause po ng binat. So kung kayo po meron pang mga katanungan sa mga bawal maligo, sa mga kasabihan, i-comment nyo lang po below ng ating pong masagot. Ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.